Ang ganda, umi. Six hundred meters. Pwede ba ko dito? Ano dito? Sabi na eh. Kung nakita niyo. Ay, breaks, ano. Ah, ito. Eh, po ba? Ah,
Hello guys, good afternoon. Alas sais na po ng gabi. At kakahanap po namin ng matutuluyan dito sa may Zambales. Ayan o. Sa may Bricks. Bricks Resort. So, so ganyan po siya guys. Kaya guys, pasok na po tayo dito. <laughs> Kami nakahanap ng ano, tutuluyan. So bukas ng umaga, subukan natin tanungin kung magkano dito sa may A T V. Subukan natin ng ma-action pag rides na ito, kung paano mag-rides, di ba? So ito yung mga rooms nila guys, tapos may lutuan. Ayan. So ito yung room na nakuha po natin guys. Tapos may ano pa sila dito ah, uh, triangle na kubo-kubo. Ayun oh. Triangle kubo-kubo. Tapos dun ba sa may banda dun, dun sa may dulo, may swimming pool kaso walang tubig. <laughs> Gusto ko sana maligo. Gusto ko sana maligo kaso ano, walang tubig dun eh. Tapos dun sa may beach, wala na. Pagod na pagod ako kasi kakadrive. Nakakaya, nakakapagod maghanap ng ano, matutuluyan. Doon ako napagod sa paghahanap. Kasi alas dos ng hapon nandito na kami kaso wala kaming matuluyan. Alas sais na. Yan oh, gabi na nga eh. Gabi na siya, so papahinga na kami, kakain na lang tapos bukas na kami mag-ano dito sa may San Felipe, Zambales. San Felipe na po ito. Doon sa ano kasi, doon sa may Olongapo. Wala. <laughs> Nag-ikot-ikot lang kami doon sa may ano, Subic Bay. Tapos wala lang, lakad-lakad. Tapos sa mga establishment, hindi ko na masyado blinag doon. Tapos yan dito, may accommodation din dito. Yan. Simpleng ano lang, simpleng dining area. Siguro pag dito, pang pamilya, ganyan, pwede pwede. O kaya pag sa company, gusto nyo mag team building, ganyan, pwede pwede rin po siya. So ngayon, pasok na tayo dito sa ano, pasok na tayo sa tutuluyan nating area. Papakita ko doon sa loob.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ay, pavilion sa swimming.
Ah, wow. Nilalagyan na ng tubig yung ano ah. Swimming pool. Ah, okay. Sige, sige. Baka mamaya maligo ako. Kala ko walang tubig eh. Pero ayan, nilalagyan na ng tubig. So yan yung swimming pool natin guys. Nilalagyan na ng tubig. Tapos dito, pag didiretso tayo dyan, ano na yan, uh, beach na po yan. So mamaya pag napuno to, maliligo tayo ha. So dito sa kabila, sa kabila dito, sa kabila dito, ibang ano naman yan, ibang resort. Alright. So maliligo muna tayo bago matulog ha. Pero dito, didiretso muna ako, titignan ko yung beach dito, kung maganda pa. Oh, grabe, lalakas ng alon. So meron pa dito pala, mga kubo-kubo, triangle. Triangle kubo-kubo. So marami pa rin tutuluyan dito. Ayan oh. Ayan po siya guys. Wala na, matataas na yung mga alon pag ganitong oras. High tide na siya. So ito pa yung mga cottages. So Bricks Hotel. Ah, mali, mali. Bricks Resort. Dito po yan sa may San Felipe, Zambales. Hindi ko alam kung anong barangay ito. Basta yun, San Felipe po siya, Zambales. Grabe oh. Grabe, ang kataas na ng mga alon. Ayun, may malaking barko dun ah. Ayan oh, yung may ilaw na yun. Barko po yan.
So bukas na lang po tayo maliligo dito sa may ano, sa may beach, tapos mag-A T V po tayo. Ayan. So as of the moment, tatambay lang muna ako dito guys. Tambay lang muna tayo dito habang hinahampas ng alon yung mga yan, yung mga gilid-gilid ng ano. Ano bang tawag dyan? <laughs> Yan sa may dalampasigan. So wait nyo na lang, maliligo tayo sa ano, sa may swimming pool mamaya. Alright. Hello guys, good morning. So umaga na po. Nandito pa rin po kami sa may San Felipe, Zambales. At titignan ko yung swimming pool kung napuno na. Hindi ko na nahintay kagabi. Yung swimming pool hindi pa napuno. Yan. Alas sais y media ng ano kagabi. Medyo maliwanag pa. Inumpisang kargahin to. <laughs> Iniintay ko hanggang alas diyes. Alas nuwebe y media na, hindi pa nakakalahati kaya hindi ko na hinintay eh. Tulog na ako. So ayan, medyo puno na rin siya. Mamaya maliligo tayo. So diretso pa tayo, tignan natin yung beach. Saka tignan din natin baka ano, baka may bukang liwayway or sunrise. Tignan natin sa labas. Sa labas guys kung may ano, may sunrise. Kung nabutan natin baka mamaya. Pero hindi alam, baka tapos na eh. Baka tapos na yung bukang liwayway. Ah, okay. Dito pala, sa kabila. Ayan oh. <laughs> Mamaya tayo maligo guys. Medyo malakas pa yung alon. Yan po yung araw guys. Ito lang oh. Hindi siya dito sa ano, sa may beach. Mapansin niyo, ang daming basura oh. Binagyo kasi dito eh. Ayan oh, tignan niyo oh. Nawasak na yung mga gate nila oh. Ayan oh. Sinira ng bagyo. Ah, may mga tambay. Oh, mamaya maliligo tayo. Lakas pa ng alon eh. Doon lang sa may gilid. <laughs> Oh, dito guys. Dito tayo siguro maglalaro mamaya ng ano, ng A T V sa motor. Dito tayo magpapatakbo, maluwang eh. Ayan oh. Saka dun sa may gilid ng ano, baybayin. Ayan. So dito tayo maglalaro. Open area to eh. Ayan oh. It's open area. So pwede rin mag-surf dito. Akala ko ano, low tide, high tide pala ngayon. Oo, mamaya. Nakain muna tayo tapos maliligo tayo dito sa may beach. Saka doon sa may ano, sa may swimming pool. Alright. Pero bago ang lahat, basahin muna natin ito. Yan. Para maging ligtas tayo guys. Pag isang flag, small craft advisory, babala sa maliit na sasakyan, pandagat. Ayan. Pag dalawa, ayan, gale warning. Malakas na hangin, magdudulot ng malaka, malalaking alon. Pag may flag na may black dun sa gitna, storm warning. Ah, okay. Mapaminsala na. Pag dalawa, typhoon warning naman. Pag naka-green, ayan, it's all clear, normal. Pag ano to pala, pag may bagyo yata to. Pag may bagyo, yung mga mangingisda, siguro binabawalan na silang ano, ah, lumaot pa kasi for their safety, yung mga mangingisda pag gano'n. Akala ko sa mga maliligo yun. <laughs> O ano, kain muna tayo guys. Breakfast, tapos ligo. Nakasakay na tayo. Yung throttle niya boy, pipindot, pinipindot pala yun. Pipindutin mo lang. O yan guys, alis na tayo. Magda-drive na tayo guys. So yan yung mga gagamitin po namin. Ayan. Alright! Ito ba sila?
Okay, babangka na tayo. Nagigid kan. Pag mo masyado gilid, may stuck tayo dyan.
Guys, bago tayo maligo dito sa may swimming pool, kasi okay na eh, puno na siya. Ligo muna tayo doon sa may ano, doon sa may beach. Tara. So, Sarap paligo guys. Ngayon, law muna tayo sa may swimming pool. Babalaw muna tayo ngayon sa may swimming pool naman guys. Oh my soul! Guys, tignan natin doon sa taas. May pool din eh. Meron din siyang swimming pool na maliit. Aray. Tignan lang natin. Yun. Aray. <laughs> Ang init ng hagdanan. Ouch. Ayun oh. Wow. <laughs> Ang cute. Ang cute na ito guys oh. Alright. Tapos yung view dun sa labas oh. Yun na yung beach. Yun oh, yung beach na yun oh. Oh yun, sarap naman maligo. <laughs> Pwede ka din maligo dito sa baba. Kanina naligo ako dyan. Tapos ngayon umakyat ako. Ayun, si ate naman ngayon naliligo dun. Ah! Alright. Alright. Sunog na ako. Ayan. Yun. So, okay na ako. Tapos na. <laughs> Pwede na tayong pumunta sa ibang ano, ibang location na naman dito pa rin sa Zambales. O, yun. Tara na.